Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinagkalooban ng bagong wheelchair ng OVP Pangasinan Satellite Office ang isang tatay mula sa Dagupan City na sangkot noon sa isang aksidente. Kumustahin natin ang kanyang kalagayan sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Binisita kamakailan ng mga kawani ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo ang Pamilya Cruz mula sa Barangay Pugaro sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan. Ang pamilya ay kabilang sa mga naalalayan ng Medical Assistance Program ng OVP. Dito, naabutan naming pinapainom ng gamot ni Virgeline ang kanyang asawa na si Manuel. Kwento niya, naaksidente ang kanyang asawa mahigit 10 taon nang nakakalipas, na naging mitsa naman ng paghina ng katawan nito kalaunan.
Hanggang nabaldado po siya, kulang 2 years, ano po. Hanggang tapos nung pina-hospital po namin, sabi po ng doktor ipa-MRI. Tapos napa-MRI po, yun, nakita po doon na may tumor sa kanyang spinal cord. Kaya naoperahan po siya noon sa Villaflor Hospital. After 3 years po, ano, tumubo uli yung tumor na tinanggal sa kanyang spine. So bumalik uli yung ano, nabaldado uli siya. Then pina-MRI ko uli for second chance, ano. Yun, nakita uli. Tapos inoperahan uli po siya sa Baguio.
Dahil walang magamit na wheelchair, nagsilbing mga paa at kamay ni Tatay Manuel ang kanyang asawa. Si Virgeline na rin ang tumatayong breadwinner sa kanilang pamilya. Pag-amin ni Virgeline, mahirap ang kanilang sitwasyon kaya't idinulog niya sa OVP Pangasinan Satellite Office ang kondisyon ng kanyang asawa.
Ako lang yung naghanap buhay, nagpalaki sa mga anak ko. Mula noon pa hanggang ngayon, naalagaan ko pa rin siya, hindi ko siya iniwan. Punta ka doon sa ano, OVP ka, sabi nila. Kaya lumapit po ako doon sa OVP po para makahingi po ng wheelchair ng asawa ko po.
Di naman nabigo si Virgeline dahil agad na pinagkalooban ng wheelchair ng tanggapan ang kanyang asawa.
Saan ka kumuha niyan? Sabi niya. Tinanong niya, sa ano, sa OVP, <laughs> sabi ko. Di,
Nakapasyal
Hindi niya alam eh. Oh, malaking tulong po ito sa amin kasi dati hirap po siya maglakad, natutumba po siya. Pero nung dumating po itong wheelchair, sobrang laking tulong po ito sa amin kasi ganyan, makakaupo siya, tinutulak ko na po siya, ayun. Kaya, oo, nakakalabas na po. Kaya malaking pasasalamat ko po kay Vice President Sara Duterte at sa OVP at isa po kami na nabigyan ng tulong na ganito, wheelchair po.
Ito naman ang nakakaantig na mensahe ni Manuel para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Nagpapasalamat po ako kay VP Sara na nagbigay sa akin ng wheelchair. Kasi hirap niya akong makalakad. Hindi ko nakakalabas ng bahay ngayon. Ipapasyal na nila ako. Maraming maraming salamat po sa kanila at sa staff ng buong staff ng OVP. Salamat po.
Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Tadlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga senior citizen kabilang sa mga naging benepisyaryo ng Wheelchair Assistance Program, mga rekisito upang makakuha nito, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.